Yabaw.
So heto nga guys, isa sa mga nag-viral na video patungkol kay JHUROS FLORES. Bali, nakakilabot nga ito guys dahil uh, pinasapi ng isang albularyo sa isang miyembro na pamilya ni uh, JHUROS FLORES. Since hindi naman nga lahat guys ay Aklanon ang nag-aabang na gusto na makabalik or makita si JHUROS FLORES, kaya i-translate ko lang no ang uh, sinasabi ng isang albularyo sa Tagalog guys.
JHUROS FLORES, sunod ka sa lawas ng ito. San Miguel Arcangel, tanaman siya sa lawas ng ito. Joros. Mariyan, mariyan.
Hmm.
Ah.
Istoryahan niyo.
Istorya niyo.
Kuya? Sino ikaw, be? Oo.
Hmm.
Gabi si mama,
At sa parting ito guys ay sumanib na nga ang kaluluwa ni JHUROS FLORES sa kanyang kapamilya na babae. At ito nga guys, inuumpisa na yung tanong ng kanyang nanay.
be.
Mm.
Sino ikaw makarabi? Sino ikaw?
Yami.
Kuya?
Sige, paguyot, paguyot. Sige, paguyot. Ano na
Kuya?
Mm.
Kuya? Kuya?
Kukupi ako, ma.
Be?
Kinausap nga agad ng nanay ni JHUROS yung kaluluwa ng kanyang anak at uh, sumagot nga ito at umiiyak. At uh, base sa kanyang uh, tono na sinabi ng bata, yung kaluluwa ng bata na, "Ma, tulungan niyo ako ma," sabi niya. So nanginginig nga ito no.
Dito, mama.
Be?
Sige, istorya.
Istorya, istorya.
Be?
Istorya ate.
Basuga yung buot una. Be, basuga ha?
Sige, matang kampe.
Magsuko ka. Sin ka dapit ay? Kuya?
Puro madalo kasi.
Kuya? Kuya?
Nalo mo ko. Bato, ma.
Dago?
Sabi ng nanay ni JHUROS, uh, lakasan mo lang yung loob mo, at tinanong niya ito kung saan ka banda. Bigla naman ito sinagot ng kanyang kaluluwa, sabi habang umiiyak, nasa ilalim daw siya.
Magaong kakanda una ipaguwa ikaw. Magaong kakanda be. Be. Magaong kakanda una. Pag kinyo ikaw kung sin dapit nga bato ron.
Kasi bato ng bato. Kasi mga bato.
Paliko, ma.
Paliko.
Para di kasi paliko niya, no. Para ginawa.
Karon sa paliko kon.
Pero, dago, bato.
Sa may dalipi.
Pinakaidagong kagid, oo.
Bago.
Ang baga sandaw.
Mabuo ninyo ko, ma.
Try
So habang nga tinatanong kung saan siya banda ay sige pa rin iyak ng iyak yung kaluluwa ng bata. At uh, sabi nga ay nasa ano daw siya, nasa ilalim tapos sa may paliko banda. So yun ang sinabi ng uh, kaluluwa ng bata.
namon ikaw buon be, hindi pa gid ikaw nanda
Ano ko, ma.
Mm.
maabot.
Kuni ka kabuling, ma.
Mm.
Kuni mga sabi ng sila. Kuni ko kabuling.
Mm.
Mga nakulay, ma.
Ginintry man namon biag. Pan ikaw una, pabulig ikaw una Huwag pa nanda
Wala na ako maabot.
Oo, nabot.
naabot.
Wagid.
Madagong pagid, ah, malayo pagid.
So ayan, at nakikita nyo na na grabe yung iyak ng bata sa pamagitan ng pagsanib ng kanyang espiritu doon sa, sa kanyang uh, kapamilya na babae. Grabe at uh, iyak ng iyak ito. Sabi ng nanay niya na ginawa naman ng paraan, hinanap naman siya, pero sumagot yung kanyang kaluluwa na hindi pa daw sila nakaabot doon. Kumbaga sa ilalim pa talaga na hindi naabot ng mga rescuer.
Hmm. Pali patry natutuman, pasisi pagid natutuman ha. Pasugay mong buot una ha. Hindi ka gid magbuhi ha. Maghinyo ka kanda una bi nga ibalik ikaw iya sa ibabaw. Hinyo asanda. Ha? Baskuga gid ing buot. Ayaw kano padala-dala una kanda. Maghinyo ka. Ha, ayaw.
Napuli ako pa.
Uli kasi en.
Birthday.
Maguli ka ito sa bagay.
Akong jersey ma, hindi kini mga nagpatabing kanda.
Oo, iya ka kung buyot ni mama. Buyot ni mama
Dito sinabi ng kanyang nanay na lakasan lang yung loob at sabay naman sabi habang umiiyak yung kaluluwa ng bata na itago daw yung jersey, wag daw ibigay sa iba. So sabi naman ng nanay niya na sige, tinago daw niya lahat ng mga gamit niya. Grabe.
tanan in gamit. Mm-mm. Pati imong mga patik alam sa tapo ni mama ha.
Ako man.
Ang basta basta gay mong nabi mapakita ka ha.
Ako naman.
Mga sanda una indao ibalik ikaw nanda kamon.
Ito ay.
Ay gahugat si mama.
May anak ko.
Oo.
Mm.
Hindi.
Malamang ko. Sa'yo din, pasensya ginawa. Kung saan
Grabe sa parting ito ay gustong-gusto na talaga umuwi ng bata at uh, tila bang humihingi pa ito ng pasensya sa kanyang mama habang umiiyak.
okay na ano, na ako pinakapasensya.
Sus kuya. May paduyon kuya. Mm. Kuya.
Isubukan ko man ang sarili. Pero ang laki na ginahunos ako pa ako.
Oo.
Humihingi ng pasensya ang kaluluwa ng bata sa kanyang magulang dahil alam niya naman sa sarili niya na pasaway daw talaga siya. Dagdag pa niya, hindi daw siya nakaligtas dahil hinila daw siya sa ilalim.
Kudawin mo ito.
Ay, haman abi nagtabok-tabok man abi ikaw igto sayod man nimo sin sarili nga hindi ka antigo maggangoy. Impugnan ka man sing classmate haman nag-agto ka igto. Eh, baskuga lang ing buot pag maghinyo ka kanda una nga ibalik ka nanda.
Sa parting ito, sinabi nga ng mama niya, bakit ka kasi pumunta doon sa ilog na hindi ka naman marunong lumangoy at uh, pinigilan ka naman ng mga kaklase mo.
Buksan ng daro dalan ni Ropagto ya kamon ha. Mag, hindi ka magpaisog-isog una ha. Oo. Iya kami adlaw-adlaw hindi kami hindi kami magtigil be.
Huwag ako sa iyong Kumpleto ta kung kita.
Mm.
Wa ko na magpasaway.
Mm. Basta hugaton ka namon, wa ta kami naakig imo.
Sabi ng mama niya dyan ay hindi kami susuko, hahanapin ka namin saan ka man. Basta magpakabait ka lang dyan at uh, para lang alam mo ay hindi kami galit sa'yo.
Basta hugaton ka namon, maghinyo ka kanda unang hihatod ka iya kasi kung amat hindi ka man maabot og mga rescuer kasi kadagom-dagom una magpahatod ka kanda iya.
Oo.
Hinyo asa da.
Kapintal ako magkaon.
Apintay kat kahoy.
Oo.
Sabi pa ng nanay niya, basta hintayin ka namin, magpaalam ka lang dyan na ihatid ka nila. Uh, kasi hindi naman maabot talaga ng mga rescuer yung area. Sumagot naman yung anak, yung kaluluwa na anak sa nanay, na sabi niya is uh, nadaganan daw siya ng kahoy kaya hindi siya basta-basta makaalis sa lugar na yan.